isa po sa pinaka-importante ay ang lugar at kung saan ka kukuha ng tubig sa pag-aalaga ng salmon. Ito po eh, natural spring o natural water po na po sa kanilang bundok, pababa at isa sa pinaka-pinalad sila dahil ang water temperature dito whole year round eh hindi ko sila nahihirapang i-control. Actually natural eh po ito na around 15 to 18 degrees which is yun po ang pinaka tamang tamang temperatura ng tubig para sa pag-aalaga ng salmon pang grow out yan po ay isa sa pinaka importante na unang konsiderasyon sa pag-aalaga ng salmon hindi po pwedeng umangat ng 18 degrees papuntang 20 pataas dahil may stress po ang salmon at mamamatay mm.